Masakit?
Okay nga lang, magpapatato si Mami.
Okay lang magpatato si Mami, hindi natatanggal.
Paano matatanggalon?
Tato ko kulang.
Bura-bura mo lang. Ano, na-erase? Naghanap na si Ma.
Daddy.
Pagkape, pagtulog siya, no?
Pagtulog.
Hindi na yung matatanggal, magpapatato si Mami.
Anong bawal?
Bawal, di ba?
O di bawal ka rin kumain ng chicken.
Kain.
Uy.
Ito mapastik.
Hindi ka na magja-Jollibee.
Oo, di ba yung sa bubble gum lang, pwede na yun?
<laughs> Hindi ka na magja-Jollibee. Hindi na kita bibili ng Jollibee pag hindi mo ako pinayagan.
Baka niyo lang plastic.
Oo, yun yung may plastic lang, di ba? Hindi, ang gusto ni Mama puti, hindi natatanggal.
Bakit si ano?
Hindi ay matatanggal kahit anong kuskus mo, hindi matatanggal.
Si Dada Toy nga meron eh.
Tingnan mo yung kanto ni Dada Toy dito, di ba hindi yun natatanggal?
Kuya ko intuan niyo mo.
Pumayag ba kasi Kuya Kurt? Ba't kayo matumayag?
Ayaw ko nga.
Bahala ka. Di na ikaw dyan Jollibee ni Mami.
Si Daddy lang.
Si Daddy na lang. Hindi ka na rin dyan Jollibee ni Daddy. Wala ka ng Jollibee. Wala na ikaw Jollibee.
Bawal ka na.
Bawal ako mag...
Tato.
Eh, magpapatato ako, bibilang kita Jollibee. <laughs> Ano? Sasama ka namin sa Jollibee. Ano? Okay na? Okay na? Up.
Pwede.
Pwede. Okay, patato na ako bukas ha. Okay lang. Okay.
Doon na ako tutulog sa court.
Doon ka na matutulog sa court. Bakit naman sa court? Wala namang tulugan doon.
Tita Mami na lang.
Ay, Tita Mami ka na lang matutulog. Eh, magpapatato din si Tita Mami eh. Oh.
Hindi ko man yung mama.
Ha?
Tita Mami ko lang.
Kaya nga, si Tita Mami magpapatato na rin. Magpapatato. Si Tita Ninang, si Mami Bell, magpapatato, oh. Bakit ayaw payagan si Mami?
Alis kami.
Alis kay Nino?
Bata.
Alis kayo ng bata? Sinong bata?
Yung amoy namin kutsi.
Hiramin niya yung kotse. O mag-Jollibee nga kayo. Kaya bawal ako sumama.
Bawal ka sumama.
O magpapatato nga kasi ako, kaya bawal ako sumama. Okay lang.
Tato ka.
Ayos kami dito.
Magpatato ako, aalis kayo. Saan kayo pupunta? Lalayas na kayo? Lalayas na lang kayo, magpapatato ako. Bakit ba?
Bye! Dami man yung tattoo pera. Dami.
Maglalagay nga akong tato, madaming pera sa katawan para dumami pera natin pambili ng Jollibee mo. Pampaswerte. Okay na.
Bawal.
<laughs> Pampaswerte nga eh. Lalagay ako ng Jollibee. Gusto mo ipatato ko si Jollibee na lang.
Ako lang.
Ano, ikaw na lang, papatato.
Tayo dalawa.
Kumain ka na nga, ang pangit mo.
Pangit naman.
Pangit naman. <laughs> Ah, tsaka dal.